Akala mo matino, pero ito ang pinakamadiskarteng manluloko sa kalikasan. Ito ang fork-tailed drongo, ang ibon na marunong magsinungaling para sa pagkain. Sa disyerto ng Afrika, madalas itong sumama sa mga meerkat at ibang hayop. Habang sila ang naghahanap ng pagkain, si Drongo nakabantay lang. Pero kapag may nakuha na silang insekto, bigla siyang sisigaw ng alarm call. Akala ng iba, may predator, kaya tumatakbo sila. At ayon, kinuha ni Drongo ang pagkain. Mas malupit pa, kapag natutunan ng mga hayop ang boses niya, nag-iiba siya ng tunog. Ginagaya niya mismo ang boses ng ibang species para mas mapaniwala. Ibig sabihin, marunong siyang magsinungaling, mag-obserba, at magplano. Ang drongo, maliit lang, pero utak matalim. Ang master manipulator ng disyerto.